Thank you po pala kay Ma'am Nenita sa binigay niya pong tulong po sa amin na grocery at pambili pong bigas. Thank you, thank you po, ma'am, sa tulong mo po. Malaking bagay na po yun para sa amin na makabili po kami ng bigas at makakain po. Thank you, thank you po, ma'am. Kape.
Ano ito?
May asukar.
Kape.
Kape mo, ha? Gusto ko lang. Yung kape.
Marin ni Boboy mayo.
May ano lang kay Boboy, oh. Apa niya, mga bagay mo?
Ang paborito ko kasi yung kape.
Gawa ng usap, hindi na madrug ko eh.
Hindi na, eh.
Yaon kaya sa gilid.
Hindi pa pala na.
Hindi pa pala na. May manok mo ba yan? Nabali mo? Anong lugar, ate? Kung may pangdita na, ah.
Magpira ka na.
Huli ka pa.
Ay, may tao. Anong lighter po?
Isa lang eh.
Bantay sa loob. Nag-ukay lang.
Ako ang tabilan. Tama na. Huwag kula ko na bagay pag ano, pagsaba.
30 pesos. Sarap po kayo ng ano, ng tuyo. Tuyo. Masarap yung tuyo. Yeah. 30 pesos lang, may tuyo ka na. Saan ka pa? Po nabili namin na bigas po. Thank you, thank you po pala kay Ma'am Ninita dahil po nakabili pa kami ng bigas kasi bigas po yung importante. Kahit ang yung ulam, ang kaya na po yung hanapin. Pero yung bigas kasi sa araw-araw ito yung kailangan. Pagkakain ka, kailangan yung bigas. Nagpapasalamat po pala kay Ninita, kay Ma'am Ninita po. Sa tulong niya po, nagbigay po siya ng 2,700. Thank you, thank you po, ma'am, sa tulong mo po. At masaya na po ako na matulungan ko lang po yung magulang ko, mga kapatid ko po, at makakain lang po sila. Sobrang saya ko na po kasi po, yun lang po yung hangad ko sa buhay, ay yung matulungan ko yung magulang ko, mga kapatid ko po, kasi ako po yung panganay sa amin. Ginagawa ko lang po yung lahat para po kahit papano hindi po kayo magutom kasi mahirap, mahirap din po kasi yung buhay namin. Kasi yung sitwasyon po namin, pag walang trabaho minsan, walang makain, kaya ganun. Kaya ang ulam namin minsan tuyo. Kung walang wala talaga, minsan tuyo na lang talaga. Kaya yan, nakakaawa yung buhay namin. Pala yung mga ano, mga grocery na binili po namin. Ito po yung mahalaga eh, yung kape. Kasi po, ito po yung paborito ko, kape po talaga. Pag almusal ko po kasi, ang inaalmusal ko po kape. Kasi po, pag nag-aaral po ako, kape po yung kailangan ko. Dahil kahit kape lang, okay na, basta busog ako. Tapos, nagbili din po kami ng tuyo po. Ayan. Ito. Sarap po kasi ito eh. Paborito namin po itong tuyo.
At ito po mga ano, mga pagkain po ng kapatid ko po na maliliit pa. Kasi po maliliit ng kapatid ko. Ako lang po hindi ako kumain ng ganito kasi po kaya ko naman tiisin po na hindi kumain. Pero yung kapatid ko na mas maliit pa, mas masaya na ako na kumakain sila ng sapat. Okay lang po sa akin kasi ako naman yung panganay, ako na yung ano, gagawa ng paraan. Pasalamat po kayo kay, ano, kay Ma'am Nenita.
Thank you so much po, Ma'am Nenita, dahil nakabili po kami bigas at grocery. And God bless you po.
Maraming salamat po, Ma'am Nenita, sa binigay niyong tulong sa amin. Malaking tulong na po ito para makabili kami ng bigas sa grocery. Maraming salamat po. Malaking bagay po ito para sa amin.
Maraming maraming salamat po, ma'am. Ano masabi mo, ma'am?
Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Nenita sa binigay niya pong tulong sa amin. Maraming maraming salamat po, ma'am, kasi nakita niyo po yung anak ko na sobra po talagang nahihirapan siya sa buhay. Kaya maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin. Salamat po.
Salamat po. Sabi mo, salamat po.
Salamat.
Salamat po, ma'am.
Salamat po, ma'am.
Salamat po, ma'am. Po, ano masabi mo po sa ano? Sa nagbigay sa atin ng bigas.
Salamat sa ano, wala talagang hirap talaga ako sa ano, hindi ko talaga may tulungan.
Kasi po, ang trabaho lang po ng papa ko, construction lang po. Eh, pag walang-wala po siya ng trabaho, mahirap. Mahirap, wala po kayong pang-ulam, walang bigas. Kaya sobrang hirap po. Kaya yung hirap na ako po yung nakakaranas kasi po ako po yung panganay. Ano pa masabi mo pa sa tumulong sa'yo?
Maraming maraming salamat, Ma'am Nenita. Tinulungan mo kami. Talagang hulog ka ng langit sa amin. Talagang wala nga akong trabaho ngayon. Naghahanap akong trabaho.
Opo, ma'am. Kasi construction lang po, isang ito si Papa lang po yung naghahanap buhay.
Maraming maraming salamat.
Ako po kasi lahat po kami nag-aaral pa po kami kaya mahirap din po kahit papaano. At maraming maraming salamat po pala kay ma'am at yan, thank you, thank you po and God bless po. Ano masabi mo pala yun?
Salamat po, Ma'am Nenita, sa binigay niyong bigas at mga grocery.
Hmm.
Salamat po.